Ito mga kapanalig, sa halagang sampung piso ay may almusal na po. Anong lasa?
Sarap po.
Ano pangalan yun? Pastel? Magkano ang isa?
Sampu.
Sampung.
Piso.
Mga kapanalig, ito po ang aming pilahan dito. Ah, ayan po, marami kami nakapila pag ganitong umaga. Ah, ngayon ay ah, sa Padre Faura, City of Manila. Kumusta, may buena mano na? Meron, magkano na? San, ano yan, one fifty? Ah, okay. Ano oras na nag-umpisa? Ah, okay ah. Ako mga kapanalig, wala pa akong kita kasi kararating ko lang. Eh, ngayon ho ay uh, alas sais siyete ng umaga, araw ng Lunes. Ito lang po aking nakita ngayon, simula alas sais hanggang uh, alauna, nasa five hundred twenty pesos. Ah, napakahirap talaga ang buhay sa panahon ito, sa sobrang init. Ayan po. Maraming salamat. Sana subscribe mo aking munting channel nito.